Hello mga chang mga chang. So for today's video ay ito, uuwi ko na si Port sa Las Piñas. So dito, ito yung time na to is five A M dahil mas magandang maaga kami para hindi masyadong abutan ng init sa daan si Forty. So yan, diba? Excited na excited na siyang umuwi sa amin. So dito, naantay ko lang si Chagi yan na kunin yung sa motor niya kasi ihahatid niya kami dun sa terminal ng bus. Tapos may kasama kami, pinsan ko. So dun na kami magkikita sa terminal ng bus. Ayan, yan, para may katulong din ako ng buhat ng gamit kasi medyo mahirap kapag ako lang mag-isa, buhat ko si Ford, tapos buhat ko yung mga gamit niya. Yan, hindi ko kakayanin ako lang mag-isa. So buti na lang kasama kong uwi si ate sa Las Piñas. So yan, diba? Kinuha pa niya yung medyo, oh, diba? Nagwala-wala pa. Ganyan, ganyan siya ka-excited na umalis. And then, ang dami niyang suot na um, collar. Meron pa siya sa katawan. Then, ito. Ay, ito pala, naalala ko na ito. Yung time na bumili pala ng diaper. Kasi kailangan namin may diaper para tanggapin si Forty sa bus. Kahit na may bag kami dala, kailangan ng diaper sa bus. Kasi, syempre, baka daw umihi or tumae yung aso. So, mas maganda daw na meron pa ring um, diaper yung aso kahit may bag pa. So, syempre, yan, ginawa na namin ng parang kahit five A M to, pinapunta ko siya sa seven eleven para bumili ng diaper. So, ito, habang nawala pa yung daddy niya, yan, ganyan ang ginagawa niya sa medyas. Yan ang hilig niya laruin, medyas. So, kailangan ko mag-D I Y na ito sa bahay pag uwi para meron siyang laruan, meron siyang paglibangan. Ayan, so, tingnan niyo muna kung anong ginagawa niya. So, more on, ayan, liwaliw muna siya habang nag-aantay kami sa daddy niya. So, yan. Nakarating na kami dito sa may terminal ng bus. And buti na lang itong bus na nasakyan namin, pinayagan na papasukin sa loob si Ford kasi may bus pala na hindi pumapayag na papasukin yung alaga nating mga hayop sa loob mismo. So, mas gusto nila ng iba, yung iba ha, mas gusto nila nasa compartment ng mga lagay ng gamit, which is ayoko na ng ganun. So, mabuti na lang mabait yung conductor and yung bus driver dahil yan, pinayagan kami na dito sa loob si Fortis. Pero babayaran namin yung isang seat. So, dito kami sa tatlong seat para, um, yun nga, mas ano namin yung solo namin yung upuan. Tapos ito si Ford, hindi siya umupo dun sa space. So, ang nakaupo dun yung mga bag. Tapos dito sa tabi ko pa rin si Forty. Himas-himas ko siya dito kasi dito nanginginig siya. Kasi first time niya talaga nagagala na hindi kami nakaservice. So, first time niya magbabas, first time niya mag-jeep na ganun kalayo, and biyahe na ganito kalayo. So, yun.
Ayan, tinitingnan niya lang yung mga nasa paligid. Pero ang maganda kay Fort, hindi siya maingay. Hindi siya tumatahol pag may ibang tao. Yun ang kinagandahan sa kanya. So siya, umiiyak lang siya pero dahil naiinitan yun. Hindi dahil, um, hindi dahil siya naiinis siya. So yun. So ito, hindi pa umaalis yung bus nito kasi talagang pinupuno muna yung bus. At ito mga chong, mga chong, nandito na kami sa Las Piñas. So, hindi na ako nakapag-video during biyahe and sa jeep. Kasi ang hirap, ang hirap mag-video, ang hirap mag-cellphone. And hindi ko na rin pinabideo kay ate kasi kita niya naman marami siyang dalang bag. Tatlong bag yung hawak niya. Yung backpack niya, yung gamit ko pa. Tapos yung bag pa ni Port. So, ayan. Tapos ito, nag-aantay lang kami kay ate kasi bumili lang siya dyan. Tapos ayun, nung nakarating na kami sa bahay, ito ang ginawa ni Fort. Talaga nagmamasid-masid siya. Then, sakto naglalabas si mami. So, hindi siya makakalabas basta-basta kahit bukas yung gate kasi may harang. Tapos yun yung mga damit, yung kalat. Tapos yun yung kainan niya, dinala ko siya kasi hindi siya kumakain sa ibang lagayan ng pagkain. Tapos ito, naubos niya yung pagkain, which is nakakatuwa kasi sabi ng daddy niya, hindi siya kakain ng walang pusa. Pero maganda doon, kahit wala yung pusa, wala si Hetnim, kumain siya at naubos niya yung pagkain. Tapos ito, ginawan ko na nga siya nung, um, laruan niya na <laughs> ayan, ginawa kong bilog yung medyas. Itong medyas na to, sobrang luma na nito, sobrang luwag na. Kaya kahit magka-partner yan, tinali ko talaga kasi maluwag na siya. Ginawa ko na lang laruan ni Fort. So, tuwang-tuwa naman si Fort, gigil na gigil siya dyan sa part na yan. Gustong gusto niya yung medyas na yan. Oh, yan. Yan ang gusto niya. Kaya nalibang siya kahit papaano. Hindi niya naisip na nasa ibang bahay siya. Ayan, diba? And dito, kung mapapansin niyo, teary eye siya, pula yung mata niya kasi maaga kami nagising, tapos hindi pa siya natutulog. Eh, anong oras na to? Siguro mga nine A M na to. Tapos, uma-, nagising kami three. Mula nun hindi na siya natulog. So, talaga napuyat din siya. Tapos ito, inaano ko yung laruan sa kanya kasi ayaw na niya niyan. Pero kailangan kong <laughs> loko-lokohin para, ayan, paglaruan niya pa ulit yung medyas. Yan, di ba? So, yan, pinanggigilan niya yung medyas. Kasi naka-diaper pa siya. Hindi ko pa tinanggal yung diaper niya kasi baka saan siya siya umihi dito sa loob. Eh, mas gaganda doon na lang siya banda sa may baba. Doon banda sa may gate na lang siya ihi kaysa dito sa loob. Kasi baka magalit si motherhood. So, yun. Naka-diaper muna siya. Ayan. Kita niyo, gigil na gigil yarn. Nakakatuwa dito si Paul kasi yung tenga niya, nagfa-fly away. <laughs> Yun nakakatuwa dito. Tapos ito naman, bumaba si Hetnim kasi nakawala siya. Hinayaan ko na lang. Tapos si Port, first time niya mamit si Hetnim. Kaya ang ginawa niya, sinilip-silip niya si Hetnim. Then si Hetnim, wala siya pakialam. Wag lang talaga siyang lalapitan. As in, wag lang face to face kasi talagang nama-, nananapak si Hetnim. Pero kung hindi mo siya papansinin, hindi na, hindi ka rin naman niya aanuhin. So, yan. Kung kaya niyan, hindi na napapansin ni Port si Hetnim. So, Hindi sila mag-aaway. Si Hetnim, ayan, chill-chill lang. Naantok yan. Diba? <laughs> Taba, ang cute niya dyan, no? Diba? Super chunky ng mukha. Ayan. Tulog yun, antok na antok. So, diba? Sarap ng higa niya. Kasi, nandito ako eh. Kaya pag nandito ako sa bahay, dito lang hindi siya sa bahay, hindi siya lumalabas. Yun yung kinaganda kay Hetnim. Tapos ito, nag-malling kami. Oh, sino ka doon? First time ni Port pumunta sa S M. Dito sa S M, ah, tapos na kami kumain nito. Tapos naglakad-lakad na lang kami. Naantay namin sila mami tsaka si ate. Kasi bumi- naghahanap sila ng sapatos. Kasi bibili si ate. So, dito lang kami sa labas. Kasi ayoko na din pumasok sa mga department store or mga store-store. Kasi alam kong hindi lahat ng store pwede yung hayop. Kahit may diaper pa. Kaya ito, dito na lang kami sa may labas nag-aantay. Ayan, ikot-ikot siya dyan, nabubuhol na yung tali niya, di ba? Buti na lang, meron akong extra tali na fit kay Port. Kasi yung gantong nabili ko, X L, maluwag sa kanya. Kaya ito, meron akong medium na dapat kay Hetnim. Kaso maluwag kay Hetnim, kaya ang ending kay Port na lang. So, buti na lang, nagpagupit si Port, nag-fit yung tali na to. Ayan. So, tuwang-tuwa siya dyan. Sobrang nakakatuwa si Port dito sa S M kasi behave lang siya. Kita niyo naman yung pagka-behave, oh, ang bait-bait. Diba? Smiling face, hingal-hingal. Tapos, pula ng muta. Ah, <laughs> muta. Ang pula ng mata, kala mo naman, ah, puyat na puyat. Diba? Medyo nakakaawa yung mata niya dyan, pero ang kinagandahan sa kanya, hindi siya naiyak dyan. Pula lang talaga. Ayan, si Port tsaka si Tax. Diba? Nakita na sila dati. Pero syempre, tagal na panahon na yun, hindi na maalala ni Port yun. Baby pa siya nun. So ito, first time ulit nila na ganitong age niya na mag-meet si Port tsaka si Tax. I mean, second pala. Tapos dito kami sa Tom's World. Hindi na rin kami pumasok dito kahit gusto ni Port dahil maingay dito. Ayoko nang maingayan si Port. Ayoko nang sisitahin kami. Ayoko nang ganun. So, nandito na lang kami sa labas. Kaya habang naglalaro si Tax, at least dito, nag-iikot-ikot lang si Port. Lakad-lakad lang kami. Walang sisita sa amin. Hindi ako ma-high blood, diba? So, dito na lang kami. Chill-chill lang kami ni Fort. Tapos, ayan, medyo nainip si Port dyan. Napagod na rin ako maglakad-lakad. So, nag-split muna si Port. Charot. Hindi, ganyan talaga siya umupo. Parang nakasplit. Diba, ang cute ni Port dyan, oh, nakasmile. Pula lang talaga yung mata. Dahil sa puyat talaga, guys. Hindi siya natulog. Hindi siya nagpapahinga nung dumating sa amin. Tapos, ayan, nag-S M pa kami. Kasi sobrang init ng panahon na to. Sobrang init kaya wala kaming choice kundi mag-S M ng mga oras na to. Wednesday to, guys. So, late upload ko na tong nagawa. Late ko na rin na-edit.
Tapos ayan, ikot-ikot lang si Forty. So ito, nandito kami sa may C L N dahil na, na-share lang namin kay ate na dito ako bumili ng shoes. Tapos dito na rin sila medyo natagalan na mamili ng shoes, which is dirty white or cream yung color na napili ni ate. Hindi ko na napicturan. Anyways, ayan, si Ford, gusto niya rin pumasok sa loob. Pero hindi ko na rin talaga ginawa. Yun nga, ayoko nang paulit-ulit tayo guys. Review niyo na lang yung sinabi ko kanina. Tapos ito, um, waiting lang kami. Yan si Forty. Tapos dito sa part na to, may batang nagtanong, English speaking. Tinanong bakit daw pula yung eyes ni Ford. So, <laughs> panahon na wala akong masagot kasi English, syempre English ko din dapat sasagutin. Pero wag na natin pag-usapan, nosebleed lang ako. Tapos ayan, napagod si Port. Dito siya humiga sa may paanan ko. Ang cute lang tignan. Maraming naka-, nakukutan kay Port, which is cute naman talaga siya. Yun nga lang, pula lang mata niya para siya nag-addict. Kaya ganun. Tapos ito, pauwi na kami, nakabili na si ate. Pupunta na kami dito sa terminal ng jeep. So, ayan, pinalakad-lakad ko lang si Port. Kasi ang nice sa kanya, hindi niya ako hinihila, hindi, hindi siya mabagal maglakad. Although, five years old na siya. Pero, hindi naman ako mabilis. Kumbaga, sinasaktuhan ko lang yung lakad niya at yung lakad ko para hindi siya masyadong mapagod. So, ayan. Medyo, kala nyo naman mabilis ako maglakad, pero medyo fast forward lang to, guys. Kasi na, medyo magulo na yung video kasi paikot-ikot si Port sa paa ko. Ayan, nabubuhol na siya dun sa paa ko kasi yung tali niya, paikot-ikot siya. Ayan, humihinto na naman. Tapos yan. Ito, nandito na kami sa jeep. Ito yung unang video na nagawa ko sa loob ng jeep kasi may kasama ako, may katulong ako maghawak ng gamit. And, ayun, mas free ko na hawakan si Port tsaka yung cellphone ko. Kasi may trauma na talaga ako maghawak ng cellphone sa loob ng jeep kaya hindi ko nagawa. Tapos ito, meron fan si Ford kaya hindi siya masyado naiinitan yan. Pagpasensya na niyo yung mata niya guys kasi wala pa, hindi ko pa nakikita yung pangpatak ko sa eyes niya. Kaya ganyan. Then, ito siguro next, the next day na to. Ayan, papakita ko lang sa inyo kung gaano siya ka-clingy. Actually, umiiyak siya pag di niya ako nakikita. Pero hindi ko na na-videohan eh. Kaya itong video na to, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya ka-clingy sa akin. Talagang kahit saan ako magpunta, sa C R, sa labas, sa taas, sa kwarto, basta hindi niya ako makita, iiyak yan. Pero pag nakita niya ako, hanggat nakikita niya ako, susunod at susunod yan sa akin. Hindi yan naalis ng tingin sa akin. Kaya hindi siya natutulog. As in, hindi siya nagpapahinga. Kaya, kaya kung nakaupo ako, uupo lang siya sa isang gilid. Pero pag tumayo ko, tatayo din siya. Ganun yung ginagawa ni Ford.
Tapos dito, in, in, parang in-heat si Fort. So, medyo nainis na ako sa part na ayan, kumakaldag-kaldag siya sa hita ko. Kahit ayoko siyang paluin, napapalo ko siya kasi nagkakaldag siya dun sa binti ko. Pero trinay naman namin siyang ipano sa aso. Kaso, ayaw naman nung hindi in-heat. So, mas magandang heat talaga yung female para parehas nilang gusto. May mga female na kahit in-heat ayaw. Pero nung time kasi na hindi in-heat si Hana. Kaya ang ending, ayun, wala, walang mabubuong Hana and Fort na crossbreed. Kasi nga, hindi nga nangyari yung shoot time. Then, yan, medyo fast forward natin to kasi ayun na naman ang gawain ni Fort, sundan at sundan ako. And ito, dito sa story na to guys, dito kami naloka kasi na-experience ko, nasabihan ako ng conductor na, "Ma'am, sa baba po yung aso, sa loob po ng lagay ng baggage." Ha? What the heck, 'di ba? Hindi ako pumayag syempre, kaya ang ending, natagalan kami sa biyahe. Maaga kami umalis, yun nga lang late na late na late na kami nakasakay ng bus dahil yung bus na nasasakyan namin, bawal ang aso. Good thing na lang yung minibus ng Calamba na ano, Saint Rose ba yun yun. Nakasakay kami ni Fort, kailangan lang naka-diaper and bag. Buti na lang yung bag na nakuha ko, yung bag na pang-carrier talaga. So, ang ganda ng nangyari, hindi kami pinaalis, hindi kami, as in, pinayagan talaga kami guys. So, ito, nandito na kami sa Calamba guys. Wala na akong ibang video eh. So, picture na lang. So, yun lang. Bye-bye.